We got going on now? We got some juice going in a bag. That's a weird way to bag in. <laughs> And then you put the bag in. Another bag. Nice. Okay, salt and ice. Shake it up, it turns into that.
Nay, sakto, mainit. Gawin natin yun.
Diyos ko, nauto ka na naman. Di ka pa sanay sa init. Di ba demonyo ka?
Eto na, Nay. Eto na. Dala ko na yung Ziploc. Ziploc, dalawa. Tapos, iodized salt. Yung juice. Robust.
Oh, ba't may robust pa?
Wala bang robust doon?
Oo.
<laughs> Pwede na rin yan. Lagay na rin natin. Saka,
Init na ng panahon eh.
yelo. Ayan. So, ayan. Gagawin na natin ay. So, yung gagawin lang natin, paano ba yun? Naglalagay tayo ng juice. Testing na testing. Paano na tayo puntang, ano, 7 lang. Napakaliit naman.
<laughs> Parang ano ba? <laughs> Hatid mo. Depende sa kumukuha ng ano yan.
Ba't ganun kaliit? Pwede na yan, pwede na yan. So, maglalagay tayo ng juice dito. Saktong-sakto, init, di ba? Summer na summer.
Lalagay mo yung juice mo dyan.
Subukan nga nito.
<laughs>
Testing lang natin. Sakto, kainitan. Para hindi na tayo punta 7-Eleven, bibili. Parang Slurpee mangyayari na eh, di ba? Yung Slurpee. Ay, lolo.
Mga napapanood mo tayo.
Ayan, lychee to, lychee. Tapos yan. Ayan, sisil natin, di ba?
Kailangan may hangin.
Ayun, hindi ko na alam. So, ano, muntik na tumapon. Bawasan natin hangin.
Akala ko tinatapon mo talaga. <laughs>
Ayan. Pwede na yan, ano. Hindi, yan. Tapos, malaking Ziploc. Ayan.
Ay, pati ziploc. Sasayang ka.
Laki nito, ah.
Sana all.
Tapos, lalagay natin tong juice, di ba?
Ziploc.
Lychee yan, lychee, ah. Baka maglasang asin, eh. Ganun pala yun, ano.
Yung ziploc, lalagyan mo ulit sa ziploc.
So, pag ito, totoo na, eh, pwede tayo magtayo ng sarili nating Slurpee. Tapos, oh, gastos, ano.
Puro ziploc. Naka-ziploc lang. <laughs>
Mas mahal pa, eh. Tapos, ayaw.
Tapos isang buong matigas na yelo.
Tigas, ah. Tigas ng yelo. Kuha tayong yelo.
Marami ba? Lagay na natin marami, no?
Oo, pwede na lahat yan eh.
Ayan. Lagay natin. Lagay natin yelo. Laki ng ziplock eh. Wala.
Kailangan mo tulong?
Pwede ba? Wala.
Ayan, lahat ng yelo nalaglag niyo pa eh.
Oh no!
Diyos ko talaga.
Ayan, pwede siguro yan. Ayan. Ala, sorry na.
Ayan, hanggang dito te.
Ayan. Pwede siguro yan. Konti pa, konti pa. Ayan. Tapos tabi natin. Tabi natin para makita nila. Tapos, lalagyan natin ng salt. Gano'ng karami salt na eh?
Lahat yan.
Lahat?
Ay, di ko alam.
Scissor, please. Ayan. Cutter. Gano'ng karami kaya?
Iodized ba yan? Di ba betsin?
Iodized yan. Iodized. Pakahirap naman. Ano yung experiment na ito? Mabilis lang sana eh. Kung makikisama lang. Yan. Yan, natin na miyak. Huwag kang malikot.
<laughs>
<laughs> Amoy mo, amoy mo. Ay, kamay mo.
Baho tayo.
Ah. Naubos mo. Nakalahati asin na.
Naiiyak ka pa, di mo pa binuhos lahat.
<coughs> Tapos, para tumigas talaga. Kaya natin robust.
Titigilan mo. <laughs>
Di ba wala akong robust? O, yun na. Asil na natin. Tapos aalugin yan. Tingnan natin kung gagana. Ayan na. Nabutas daw yung ano. Nakita nyo, tubig pa yung ano ba? Lamig ah. Malamig ah.
Ayan. Ito nga po na yung ano.
Hindi.
Ay, hindi ba?
Ah. Gano'ng katagal mag-ano? Mag-alog-alog.
Hanggang bukas.
Ready mo na yung baso natin.
Ang panig yung baso ah.
Ayan. Tumitigas ba? Parang hindi. Tumatapon yata.
Ang baso.
<laughs> Tumapon na yata. Ganun. Tingnan nga natin.
Hindi, nalusaw lang.
Lusaw lang yun.
Saka asin. Oh.
Akala ko butas eh. Wala pa, wala pa. Sige pa. Matagal yata ito eh. Kasi ito, kailangan dito, di mo na kailangan freezer. Kailangan mo lang ng yelo. Wala pa, wala pang nangyayari.
Baka masyado malaki yung ano, hangin. Baka natin.
Na, hindi na nakulob lahat ng lamig. Pinapasingaw mo na.
Magulo. Malamig eh, pero malamig oh. <laughs> Malamig. Malamig. Ba't ba nilalagyan ng asin ng yelo?
Para matagal malusaw.
Ganun ba yun?
Yung sa'yo parang <laughs>
Eh kaso di. Aalat yung ano, yelo. Lamig na eh. So yung asin para hindi malusaw agad yung yelo.
Oo. Kaya lagyan mo ng asin yung sa'yo para hindi lumalambot.
<laughs>
Ayaw ba?
Tumapon na yata na eh. Tingnan mo oh. Anong nangyari? Malamig! Ang sakit! Ang sakit na sa kamay.
Ako nga, ako nga, ako nga.
Ito nga, lamig.
Ay, malamig.
Lamig.
Taray, gusto namin ay tubig kasi sa'yo.
Ah, ba't naging puro tubig na?
Eh, kasi yung asin yun. Pampalusaw talaga.
Akala ko ba hindi malulusaw?
Para maging ano na siya. Ayun, buo-buo na yung asin.
Tingnan nga natin.
Tingnan mo.
Moment of truth.
Mm-mm.
Ala, ala, ala. Oh, totoo nga. <laughs> Tingnan oh, galing oh.
Ay, oo nga, ano.
Oh. Seryoso ba yun? Ay, matigas oh. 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 <laughs> Totoo nga na eh.
Kaya, oo nga, ano,
Papakita natin, lagay na sa baso. Ano tong ano? Parang ba di nakakalusaw ang asin?
Yung yellow yun, nalusaw.
So, lalagay natin sa ano ha? Sa baso. Totoo!
Ayaw pa mabuksan. <laughs>
Ah. Ayun oh. Oh! <laughs> Sino? Totoo! <laughs> Totoo!
Ay, tumapon.
Ay! Ay! Oh! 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 Tingnan mo! Totoo nga! <laughs> Totoo! Tingnan nga natin kung di umalat. Totoo na. Medyo maalat lang.
Ah! Sarap.
Galing ano? Galing nga.
Sarap.
Galing oo. Galing ano?
Galing no.
Totoo no?
Totoo.
<laughs> Ah, di ba?
Ito tayo. Lagay mo naman ito sa edits mo. Baka na kang tumayo. Lagay dali, aalogin ko gano'n.
Bastos mo.
<laughs>
<laughs> Sige. Sige, ta.